Meron kaming ginawang isang sasakyan ni Sir John, Ford Ranger. So ang Ford Ranger nito, Sadik, ay binili ng customer second hand ang modelo two thousand eighteen. So nung iniscan namin, nagulat kami dahil ang nakita namin sa scanner ay nasa kulang-kulang one hundred na ang naitakbo ng sasakyan nito, pero ang nakadisplay pa lamang ay nasa forty-two thousand. Ay nasa forty-two thousand. Ay nasa forty-two thousand. So makikita natin talagang importante talaga kapag bumili tayo ng second hand, dapat kasama natin ang mekaniko at may dala tayong scanner para hindi tayo madaya. So disclaimer lamang po ano, para sa mga buy and sell, hindi po ito sa lahat, kundi sa mga buy and sell na nanloloko ng mga customer. So sabay-sabay po natin panoodin.
Ito guys, sinalangan po natin ng uh, scanner. Sarado natin pinto. Wait lang. Ayan. Guys, kung mapapansin ninyo, ayan, ang lumabas sa kilometer niya is uh, forty-two thousand one hundred forty-six. Ayan guys. So nakapagtaka sa ganitong modelo, twenty eighteen, forty-two thousand lang yung tinakbo niya. Guys, ito papakita ko lang, share ko lang po sa inyo para maging aware po kayo. Nung sinalangan po natin sa scanner, ito po ang nakita natin sa scanner. Ayan, kung mapapansin ninyo, yung odomet-, uh, odometer niya, vehicle odometer, ayan guys, oh. Ilan po ang lumabas? ninety-eight thousand nine hundred eighty-two. So yung guys, napakalayo sa inilalabas dito sa dashboard. Ayan, napakalayo. So ibig sabihin nito mga kamatik, tinampered po ang uh, odomet-, odometer nito dahil pinababa po nila yung odometer para mabenta po ng mas mataas na value. So mga kamatik, aware lang po tayo pag bibili po tayo ng uh, second hand na sasakyan, mas mainam na ipacheck po ninyo, salangan po ninyo ng scanner, magsama po kayo ng mekaniko para sa ganun hindi po kayo ma one two three o mabudol ng mga nagba-buy and sell. Disclaimer lang po, hindi po ako tumitira o naninira sa mga buy and sell. Uh, business po ninyo yan, hindi namin kayo uh, sinisiraan, kundi ipinapakita ko lang kung ano yung uh, nangyayari minsan sa odometer na dinadaya po, pinapababa po yung uh, kilometer para mabenta po ng uh, mas mataas na banyo, value. Mga sir, mga kamatik, wag naman po ganon. Maging patas lang po tayo dahil kawawa po yung nakakabili na nadaya po ninyo. Uh, ang buong akala nila napakaiksi lang ng miles na tinakbo, pero napakataas na po pala. Ayan. Ito po mga kamatik ang uh, ebidensya. Sinasabi po ng scanner, ito po yung totoong tinakbo niya. So maging patas lang po tayo. Huwag po tayo manloko ng ating kapwa. Napakahirap po mga kamatik. At uh, kawawa po. So isa po si sir, yung may-ari ng sakyan nito, na nabiktima o naloko dahil ang buong akala niya ay ito yung totoong tinakbo niya, forty-two thousand one hundred eighty-six. Pero sa kasamaang palad, ito na-discovery po natin, ito po pala yung kanyang totoong uh, tinakbo niya. So guys, ganun lang po. Uh, disclaimer lang, sineshare ko lang po kung ano yung uh, nakita natin sa scanner. Hindi po tayo naninira. Mag-ingat po tayo na mga gustong bumili ng second hand. So,
So guys, nakita natin ano na in-scan namin ni Sir John. Nakita natin na talagang sa scanner po wala po talaga nakakatakas. Ang issue nga pala ng sasakyan nito guys ay automatic transmission. Nung binili niya, okay naman, pero lumipas lamang po ng ilang buwan ay nagkaroon ng problema ang issue ng kanyang sasakyan. So siyempre maawa ka doon sa customer na bumili sa expected niya na forty-two thousand pa lamang. Expected niya sa forty-two thousand kilometers pa lamang o mababa pa kasi nagamit niya na eh, no? So two thousand eighteen, siyempre mahal pa ang bentahan nito dahil ang kanyang speedometer ay mababa pa. Pero ngay, pero ang katotohanan ay nasa kulang-kulang one hundred na. So mataas ang presyo. So naman ang ganito mga customer natin na bumibili ng sasakyan pagkatapos ay naloko. <laughs> So hindi natin gustong siraan po ano, mga buy and sell kasi marami rin naman po mga buy and sell na talagang strict sila sa kanilang trabaho. Strict sila sa kanilang mga binibenta. Pero ang pinapaabot po namin nila Sir John dito, tayo yung mga bumibili ay maging maingat, mapagsuri tayo sa binibili natin kasi ang pera po dito ang pinag-uusapan. So makikita po natin, no, ito nga po ay rebuild namin ni Sir John ang transmission nito. Ano na po ito, matagal na po itong video ito, siguro more than two months na po ang video ito. So guys, kung narating ka muli sa huling yugto ng aking mga video ito, huwag mo kalimutan mag-like, share at mag-follow. So huwag mo kalimutan, isang pindot lamang po sa follow. Kagalakan ko at patuloy tayong gagawa ng mga video ganito. Salamat! Muli inyong kaibigan na si Mister Pads.